Kasi parang kayo to eh. Ito ka, TechRam mo. Ayun o. Wait lang, TechRam. Ito po. Kasi may nag-send sa amin itong picture. Ayan po siya. Ang nakasulat po dyan. Yan, Rustico Torrecampo, unang naka-knockout kay Pacquiao noong nineteen ninety-six.
Hindi ko kaya mag-chess. Hindi ko po din kaya mag-chess.
Naghahanap po ng naghahanap po ng chess si Kuya Kuya Joseph. Marunong ka pala mag-chess?
Sus mo kaya.
Oo, oh, ito po.
Ayun.
Baka po magkahulog-hulog ha.
Sino kaya kalaban? Wala. Ito, kalaban to parehas kayo buntik. Ma, ano lang, madali lang mag-chess. Diba? Sino mga gitna?
Diyan ulit, Kuya. Mm.
Mm.
Mm, magaling talaga itong ating kalaban.
Mm. Mm.
Ah.
Mm. Ah, twenty-two.
Sige. Mm. Oh.
Mm.
Okay. Ayoko nang tumatagal eh. Para mabilis lang. Ah, magaling. Magaling to. Si Kuya talaga. Okay. Pagka ano, kakainin niya yun. Sige, para sa'yo, Kuya.
Check.
Ah, ito nga pala yung ano ko. No, kala ko ito yun. Ah, sige, okay lang. Para sa'yo, Kuya. Mahina ako dyan eh.
Ah.
Okay, sige, okay lang. Para sa'yo. Ah. Para sa'yo, kuya. Sige. Hmm. Magaling talaga. Dito. Sige, kuya. Magaling. Hmm. Okay. Hmm. Kuya. Pagka kinain niya yun, makakain ko siya. Kakainin niya yun. Pag kinain niya yun, no, kuya. Magaling talaga siya. Kuya. Pag kinain ko, sige. Okay lang, kuya. Hindi ko ga-, hindi ko dapat gagalawin yun. Kuya.
Check.
<laughs> Okay. Ang galing mo, kuya. Ang galing. Isa pa. Si Kuya Lito, pwedeng patawag si Kuya Lito.
Ay, nandyan na po.
Nasaan?
Nandyan na po. Kanina po, narinig ko po eh.
Yan. Ah, kukunin po natin mabilis ang mga kaTechRam kung alam po niyo move natin na three minutes.
Baka nga kagating ka niya.
Meron mo, kuya?
Okay, start na tayo, Kuya Albert. Angela, magpila na kayo dito. Hmm? Hmm. Kaso medyo ano na. Hindi. Oh, sige, ah, sige, kainin nyo na muna yan. Kung ano. Hmm. Kay Kuya na lang. Thank you. Hindi. Salamat. Tapos na ako. Hindi, pwede nyo na ubusin yan. Tapos na ako.
Eh.
Check.
Ayun.
Grabe.
Kuya, thank you. Oo.
Gumana yung ano mo, no?
Oo.
Gumana yung...
Oo. Babawi ako? Oo. Oo, magaling si kuya pala.
Kuya, may tanong lang ako sa'yo dito. Kuya, dito may tanong ko lang, may tanong lang po ako sa inyo. Hindi niyo po kilala to?
Hindi. Hindi. Hindi.
Hindi niyo po kilala.
Napapanood ko, pero hindi ko naman.
Ah, pero hindi po ba kayo to? Kilala niyo po si Manny Pacquiao?
Opo, yeah.
Ah, wait lang po. Lagay ko lang ito ha. Okay, saan niyo po nakilala si Manny Pacquiao?
Sa T V lang.
Sa T V lang. Pero hindi ko kayo boksingero?
Hindi.
Hindi po talaga boksingero. Hmm. Kasi parang kayo to eh. Ito ka, TechRam mo. Ayan o. Wait lang, TechRam. Ito po. Oh. Kasi may nag-send sa amin itong picture. Ayan po siya. Ang nakasulat po dyan. Yan, Rustico Torrecampo, unang naka-knockout kay Pacquiao noong nineteen ninety-six. Kuya, huwag kang matakot. Baka kayo po to. Hindi po kayo to.
Hindi.
Hindi po talaga kayo to. Yung, yung nakatalo kay Manny Pacquiao.
Hindi.
Hmm. Pero kilala niyo si Manny Pacquiao.
Ah, sa T V lang.
Sa T V lang. Hindi niyo, hindi niyo nakasama.
Hindi.
Hmm.
Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon po. May gusto ba kayong sabihin sa akin?
Ay, gugutom ulit ako sa luto mo eh. Yung luto, ayan, yung, yung pinirito.
Ah, ah gusto mo yung luto ko?
Ah, sa, ah, yeah.
Ah, okay. Pagluto kita ulit. Okay, pagluto kita ulit.
Opo. Sige. Ah.
Kuya, baka may gusto ko kayong sabihin sa akin.
Hmm.
Maliban doon sa gusto niyo yung luto ko, sabi niyo gusto niyo magpaluto ulit.
Ah, gusto ko po eh, kanin lang tsaka konting ulam, mapirito lang.
Hmm. Hmm. Sige po.
Saan po kuya? Pirito lang ako. Kahit konti.
Uh,
Pirito lang konting baboy, tapos kanin lang.
uh, ah, gusto niyo piniritong baboy.
Oo, kahit dalawang piraso lang.
Pero, pero isda po yung ulam natin.
Oo, may sabaw. Ah, isang piraso lang.
Okay lang.
Pero ang tatlo, ano, may buhay. Mada, isang piraso.
Hindi, kahit dagdagan pa natin. Wala akong problema. Pero maliban doon, baka may gusto ko kayong sabihin.
Wala na po kuya. Basta kung may, inom may lasa, yung kato ko.
May lasa.
Opo kuya.
Okay. Baka may gusto ka na ikwento sa akin.
Ano po yun kuya?
Bakit ka napunta sa ano, lansangan?
Papunta ako ng may kinalaman sa Bobby Forteza at Maria pagkatapos Ilocos Norte.
Hmm. Hmm. Hindi, bakit ka nga napunta sa ano, Pampanga? Galing ka Makati, di ba? Ano yung problema? Ano yung problema dun sa bahay sa inyo sa...
Inaalam ko kung ano ang pananagutan ko.
Hmm.
Kasi pinili ko yan, kung ano,
Ano yung pananagutan mong hinahanap mo?
yung bang bago tayo naging may buhay, inalam natin yung buhay.
Hmm.
May kanya-kanya tayong pang paliwanag at may kanya-kanya tayong gustong ipaliwanag at kung ba tayo nagkaroon ng buhay.
Hmm.
Ah, karapatan mo, karapatan ko.
Hmm.
Ipapaliwanag ko yung buhay ko. Ikaso, pumunta ka doon. Ah, yeah.
May mama at papa ka?
Ah, meron akong ama, tatay, father na son. Pero yung ina ko, namatay na. Sina Martina Pino, namatay na siya sa
Ah. So yun pa rin yung sagot. So yun yung sagot po niya nung unang araw. Kung pupunta tayo ng Makati, alam niyo po ba yung ano? Kung saan street?
Alam ko po, Block three two three, Order po, uh, Block three two three, Lot forty, Barangay Rizal, Makati City.
Alam niyo po? Okay. Ganito po. Try po natin puntahan yung bukas.
Opo.
Pero sa tingin ko, kailangan siyang i-ano. Kuya Joseph, tanong ko lang, nagpupunta na kayo sa psychiatrist, ganon?
Nagpunta sa, uh,
Nakakapunta, nakapunta na kayo sa psychiatrist?
ah, kung dito sa Saint Luke Global City, Saint Luke, Saint Luke Medical Center.
Ah, sa Saint Luke.
Uh, uh,
Kuya, yamanin yata to.
uh, the Department of Mental Health, uh, William Casa, uh, William Casa, William H.
Ah, sa Saint Luke kayo napapagamot?
Casa, may uh, oh, psychology, medical doctor, medical center, Gardo Manila, Psychiatrist Department, Department of Psychiatrist.
Ah, ah. Doon pala kayo nagpapatingin. Eh di mayaman. Kaya pala malinis yung katawan ni Kuya.
Maraming salamat po kayo.
Oo. Oh. Okay. Mahal doon na.
Bye.
Hmm. Sino po nagpapagamot sa inyo doon? Sino po yung kasama niyo nagpupunta doon sa Saint Luke's?
Ah, family,
Pamilya po niyo? Nanay niyo? Ah, tatay niyo?
uh, mother, father, brother, and sister.
Eh di ba wala na po yung mama niyo? Yung papa niyo na lang?
Nanay, ah,
O yung kapatid niyo ang kasama niyo?
O yung asawa po niyo? Pero sabi niyo, iniwan na po kayo ng asawa niyo, di ba?
Iniwan na ako.
Tanong ko lang, Kuya Joseph, ba't di kayo nagkaasawa? Ay, nagkaanak?
Nagkaanak.
Mm, ng asawa po niyo.
Hindi ako mahilig magkaanak.
Ha?
Hindi ako mahilig magkaanak.
Hindi po, ba't hindi ho kayo nagkaanak ng asawa niyo? May...
Ayoko.
Ayaw niyo. Bakit to?
Una, aanin ko yung anak, eh may buhay.
Ah...
Tapos, pag may buhay, gagamit ka ng maraming responsibility, obligation. Yung responsibility na may buhay, kung paano mo magkaroon ng pangailangan niya para sa sarili niya at sa lahat.
ayaw niyo, ayaw niyo ng responsibilidad.
Ng ayoko niya kasi may buhay siya.
Ah... Ano po sabi nung asawa niyo nung sabi niyo ayaw niyo magkaanak?
Hmm, naiintindihan ko. Mala siya. Mala siya makaano ng iba.
Hmm. Ah, malaya siya maghanap ng iba.
Hmm, naiintindihan ko yun. Kung ba
Hmm. Mayaman pala kayo, Kuya Joseph?
mayaman?
Ah.
Para sa akin, yung yaman, sa akin, tabla lang.
Gaano kalaki yung ano? Ano yung business niyo? May business kayo?
Ako, hindi, sa bahay lang ako.
Sa bahay ka lang.
Hindi ako marunong makialam sa business.
Ah, hindi kayo nangangailam ng business niyo?
Hmm.
Sino yung... Ano yung negosyo niyo, Kuya?
Hindi ko ayaw. Ah, sa palengke, Naipakimart, nung araw.
Nung araw, na Pacquiao Mart. Ano yung negosyo niyo doon?
Ah, peace dealer and retailer.
Ah, wholesale.
Wholesale and peace dealer and retailer, wholesale.
Ah, Kuya, sorry, hindi ko naintindihan. Fish dealer.
Oh, peace dealer,
Ah, tsaka ano?
retailer. Peace dealer and retailer, wholesale.
Basta wholesale.
Opo.
Mm. Gaano kalaki nung, gaano kalaki yung pwesto niyo doon?
Nung araw, isa o dalawa.
Isa, dalawa. Nung isang, nung, nung araw.
Dalawa.
Pero ngayon,
Wala, nag, ano,
hmm?
nag, oh, nanay ko, uma, huminto na ako.
Huminto na po kayo. Hmm. Naalala niyo ba kailan ho kayo nag-asawa?
Um, January two three two point two zero zero one.
Hmm. Kuya, tanong ko lang, nakulong na po ba kayo?
Hindi.
Hmm.
Kung na, baka, ang nagkamali, uh, the power of, uh, the power of, um, kuma, uh,
Pero may nasaktan na po kayong tao.
wala. Kung ano, nakapagsalita lang ako.
Hmm. Ba't,
Pero yung nanakit ako, hindi ko ugat, hindi ko papatuloy.
ba't ayaw niyong man, ba't ayaw niyong manakit?
Baka gumanon lang ako. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Ayaw niyo makasakit?
Hindi.
Hmm.
Kalawakan na po sa mo. Alam mo ba? Ganun.
Hmm.
Ikaw kaya tanungin ko, wala namang mapapala.
Hmm. Hmm.
Ma, uh, uh, ikaw kaya, pag nanakit ka, maligaya?
Pagka nanakit ho kayo? Hindi ho.
Oh, hindi, <laughs> maglaro na lang tayo. Hmm.
Hmm.
Kunwari, ay, nang ano mo, kung mais yung mga laman mo, lobat na.
Nang? Ah, mahilig ho kayong magmasahe. Bakit to? Bakit to kayo mahilig magganon?
Para kung masakit ang mga katawan mo, yung mga buto mo, pag, ah, iba pa paniniwala niya?
Hmm. Hindi, isip ko naman, akala ko po kayo, akala ko kanina naman, inisip ko, baka masahista ho kayo.
Hindi, kaya ko ginagawa yan. Una sa sarili ko, paano yung tat pamilya ko? May yung mga hospital ba, bibig, ililigtas ka, pera. Pero yung mga dugong tumatagas, kaya mong gamutin yan.
Hmm.
Hindi ako papayag, i-injection mo ako. Ganyan, oh, ikaw, i-surgery ka.
Hmm.
Kahit may pambayad ka. Eh, buti kung tutusin, eh, heart surgery mo, kakayanin tayo mga broken bone.
Hmm.
Kaya ko pinag-aaral yan. Huwag niyang gagawin sa akin yun. Di ko ako, maglaro ka muna ng self-defense.
Hmm.
Oh, oh, eh, mura lang.
Self-defense. Ah, kaya pala kayo nagkaano-ano, no? Okay, Kuya Seth, kasi isip ko lang, kung hindi natin mahanap yung pamilya mo, may promised land kami dyan, may trabaho dyan na pwede ho kayong kumita or pwede ho kayong magtanim-tanim o gumawa ng basahan o farming na pwede kayong kumita. Gusto niyo ho ba yung ganon?
Farming.
Farming.
Malamig, mainit.
Oh, uh, depende ho sa klima. Ngayon, tag-init. Ang pwede niyong gawin, magtanim, mag-alaga ng halaman, mag-alaga ng manok, bibe. Kasi naisip ko lang, kung wala ko kayong pamilya, hindi natin mahanap yung pamilya niyo.
Ay, hindi, hindi, ah. Balik na lang ako sa Makati.
Ha?
Babalik na lang ako sa Makati.
Sa Makati.
Opo, kuya.
Ah, okay. Hindi.
Kahit niya. Babalik.
Balik tayo doon.
Oo.
Bukas po.
Opo. Maraming salamat po, kuya.
Okay, sige.
Magandang gabi.
Hmm. Ayaw niyo sa farm? Tumira? Sa amin?
Sapat na sa inyo kung anong hilig ko, o hindi sosobra, hindi ko kulang.
Hmm, hindi. Pero dito ayaw niyo sa amin?
Hindi, pe, ano, mal, per, ano bang maganda ang weather. O, o. Naiya, wala rin ako.
Pero ano talaga yung gusto niyo? Makabalik sa pamilya niyo?
Opo, opo.
Ah, okay.
Sa kuya.
Hmm. Okay na.
Yeah.
Mag-ready lang po akong pagkain niyo, na?
Ah, marami pong kanin lang, kahit konti lang.
Okay, sige po. Ready lang po tayong pagkain.